Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, itatry natin ang Pares Overload dito sa amin sa Palawan. So yun guys, dumating na yung order namin. Ang ingay ng manok. Dumating na yung order namin and only rice, only soup din pala siya guys. Tapos may kasama ding soft drink. So tikman na natin! So ganyan pala yung itsura niya guys. First time ko lang din makakakain nito. Kahit si asawa, first time namin dalawang kumain nito. Pati na rin si Clark. So yun guys, natikman na namin and hindi ko siya nagustuhan guys. Ayoko yung lasa niya. Pero don't get me wrong guys ha, masarap naman siguro siya para dun sa mga kumakain. Kasi marami rin kumakain nito dito eh. Siguro it's just kami lang ni asawa, hindi namin gusto yung lasa ng pares. Siguro dun talaga kami nararapat sa lumihan and chalulungan dahil yun talaga yung paborito namin. So yun lang, tinry lang talaga namin to para malaman namin kung ano yung lasa. Hindi ko nga pala naubos yung akin dyan, kaya binalot na lang namin and inuwi. So yun guys, please like, share, comment, and subscribe!